Nainitan ka ba ngayong summer? So,
If you're too much hot, try this lemonade apple juice. I take two, take two. If yung last video ko na shinare ay pampulutan, ngayon gagawa naman tayo ng pang-chaser. Hindi lang to pang-chaser, pwede din to palamig sa ulo mo. Mainit ba ulo mo? Di gumawa ka nito. Affordable lang naman ito. Every two liters of Nestea juice, lagyan mo lang ng isang lemon at isang malaking apple. Kung gusto mo naman ng super malamig, lagyan mo lang ng madaming ice.
Nakakawala pa ng init sa ulo mo, healthy pa. Tuwing handaan dito sa amin, mas madali pa itong maubos kaysa soft drinks. Paborito rin to ng mga senior citizen sa amin.
mas masarap pala ihalo yung apple na yung parang may buhangin. May isang apple kasi ako natikman, crispy siya pero di masyadong matamis. Kung alam nyo anong tawag ng apple na yon, please comment below. I hope you enjoy my video. Please like and share. Bye!